Gumawa ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard ng mga improvised oil spill boom para makontain ang tumagas na langis mula sa lumubog na M V Terra Nova sa Bataan. Inihahanda naman na ng B F A R ang pamahaging cash assistance sa mga maapektuhang mangingisda. Si Ryan Lasiga sa report.
Positibo ang Philippine Coast Guard o P C G na hindi nalalawag pa ang oil spill matapos lumubog ang M T Terra Nova sa bahagi ng Limay, Bataan na may kargang mahigit isang milyong litro ng industrial oil. Sabi kasi ng P C G, mula sa nasa limampung drum kada araw na tagas ng langis mula sa barko, nasa isang litro na lang ito kada oras.
Yes, according po sa ating I T A F expert, uh, that is considered to be, that cannot be affect doon po sa ating marine environment. So, isang malaking development po ito sa, sa atin na mga, particularly sa ating pong uh, uh, responders in the area. And then, uh, actually po, patuloy pa rin po yung diving operation para po yung twenty-four valves ay lahat po ay masara natin.
Target na magtapusin ng P C G ang pagselyado sa dalawampu't apat na valves para agad masimulan ang siphoning. Target ng P C G na makapaghigop ng limampung libong litro kada araw para makakuha agad ng tatlong daan libong litro ng langis mula sa barko sa loob ng isang linggo para maiangat ito. Mula ten to fourteen kilometers, nasa four miles na lang ang nakikitang oil spill mula sa M V Terra Nova. Pero hindi isinasantabi ng P C G na inanod na sa ibang bahagi ng karagatan ang langis kung kaya't numipis na ito sa bahagi kung saan lumubog ang barko. Itinigil na ng P C G ang pag-spray ng dispersant dahil hindi raw ito epektibo. Gagamit na ng improvised oil spill boom ang P C G para makontain ang pagtagas ng langis. Ang B F A R, inihahanda ng pamamahagi ng cash assistance sa mga maapektuhang mangingisda sa Bataan, Bulacan at Pampanga. Sa oras na lumala ang sitwasyon, maaaring umabot daw sa labing isang milyong mangingisda ang maapektuhan sa Bataan at aabot sa walumpu't tatlong milyong piso ang mawawalang kita sa kada araw. Sa Bulacan naman, maaaring umabot sa walong libong mangingisda ang maaaring maapektuhan ng oil spill at aabot naman sa animnapu't tatlong milyong piso ang malulugi. Habang sa Pampanga, maaaring umabot sa seven point six million pesos ang maaaring mawalang kita kada araw dahil sa epekto ng oil spill. Pinag-aaralan naman ng lokal na pamahalaan ng Bataan kung papalawakin pa ang fishing ban dahil sa panganib sa kalusugan.
Although B F A R mentioned na negative pa based on sensory um, inspection, evaluation, um, siguro papag-usapan po namin together with the mayors yung suggestion ni Governor Dolor na four kilometers away from the scene ay kinakailangan better as precautionary measure to declare a fishing.
Meron ng uh, nakitang presence of oil in a, in a, in a space a couple of miles. Ngayon lumipat na siya. Yun yung nasa ibabaw.
But what do you find sa ilalim? Eh, ang isda umiikot, lumalangoy. Kaya sabi ko, dapat yung reporting, kung hindi ka na nag-iintay ng result ng technical report. Ngayon, doon pa lang sa mere experience that there's presence of oil, several days, that will affect.
Samantala, naglagay na ng oil spill boom sa pangalawang motor tanker na lumubog sa bahagi ng Mariveles, Bataan. Nagsasagawa ng P C G ng initial underwater assessment sa motor tanker Jason Bradley. Inihanda na ang salvage operation sa lalong madaling panahon. Pinangunahan ni D I L G Secretary Benjamin Abalos ang joint N D R R M C at R D R R M C meeting kasama ang B F A R, D O H, P C G at mga L G U para ilatag ang mga gagawing hakbang sa paglubog ng dalawang barko sa Bataan.
Maski saan pumunta itong oil sheen at oil, oil slick, importante handa ang lahat. No? So dapat iisa ang kumpas, hindi pwede magkanya-kanya ito. So yun ang napagkasunduan ngayon.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.